Welcome! Manguha tayo ng mais. Manguha mig mais. Harvest time sa mais.
Ay.
Ganyan mag-harvest.
Kuhaon ko ni para ano siya. Ito wala to eh.
Walay bunga?
Wala. Sabad-sabad ra.
Ana man na oh.
Ang
Kana oh, bunga.
ah, mayroon.
Oo, ulihi lang na siya nagtubo, kaya ulihin bunga niya.
Oh.
Ito, ulihin nagtubo oh.
Ito kunin ko na to. Sabad-sabad. Para mahawan-hawan ba? Sayang oh.
Ah, giunahan ka sa kuniho.
Ang puso. Kaya nga.
Giunahan sa kuniho. Uy, mo carrots ni siya, carrots?
Mm.
Mo day nang punuan sa carrots. Pwede ra na yatak-yatakan.
Oo.
Uy, hala.
Ayaw yung ano, wag.
Ha?
Mm. Mm, ito kunin ko.
Hubin pa?
Mm. Mm, oven pa, pero kailangan ano siya eh.
Pwede na.
Mm, pwede na ba malaga?
Ha?
Oh, ito ganda oh. At tatlo ang ano niya.
Be?
Tingnan mo.
Ah.
Oh.
Tatlo ang bunga.
Mm.
Triplets.
Ito ang laki. Tingnan mo ba naman?
Be?
Ang laki oh. Yeah. Hmm?
Ah, wow. Be, gaano kahaba yan?
Ang galing.
Oh, ito ang pinakamalaki sa imong tanom.
Okay.
Ito, giunahan ka na oh.
Kaya nga, no?
Luuya.
Kunin ko na lang pasok.
Okay lang.
<laughs>
Giunahan ka na.
Kaya nga. Ano yan, ilaga?
Ah, ang mabait. Giunahan ka na sa mabait.
Walang hiya to ah.
Mm.
No, laki pa naman.
Oh. Sayang.
Kunin ko na lang to kasi hindi ko mapakinabangan eh.
Oo, kasi ano.
Oh, tingnan mo, oh.
Ay hala, harvestan na lang natin. <laughs>
Kaya nga eh. Sayang nga.
Yung mga pwede na i-harvest, harvest na lang.
Mm.
Mauna.
Ayan, oo, pwede na yan. Kay itom, basta itom na og kuan.
Inunahan. Ah, inunahan pa ako. Akong nagtanim eh. <laughs>
<laughs> Inunahan ka. Ikaw ang nagtanim.
Iba ang
Iba ang nag-harvest.
oh, kuwaon ko ning kami na isa pa, hilaw pa ning isa guro oh.
Ah, oo.
Alanganin. Ang kani okay na ni siguro. Ayan.
Kana noon. Giunahan ang nagtanom.
Waar is dat?
En zakken ze weer weg zijn?
Dat weet ik niet.
Dat weet ik niet, ja.
Ik, ik heb geen plastic.
Ja.
Was dat?
Gewoon plastic. Van mijn kleren.
Nanguha tag mais. <laughs> Mais.